Atin hong tinutukoy ang chairman ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality, si Deputy Minority Leader Risa Hontiveros. Hi ma'am, magandang hapon po.
Hi, Miss Sally. Magandang hapon rin po at sa ating mga tagapakinig.
Ay, salamat ho sa pagkakataon, ma'am. Unahin ko po itong latest development pagdating sa POGO.
Opo.
Yung pagkakaaresto po sa sinasabing kingpin of Pogos or boss of bosses ng POGO na si Lyu Dong, also known as Lyn Xunhan. Ito po ba yung magandang development? Magiging susi po kaya ito para malaman na natin ang mga tunay na mastermind sa illegal POGO sa bansa?
Opo. Hari nawa, Miss Sally, kasi may mas malalaking mga boss pa dyan na hindi pa napapanagot. Opo, pero malaking panalo na rin sa kampanya laban sa mga kriminal na arkitekto ng POGO at scam hub sa bansa itong pagka-aresto nung sinasabing big boss na si Lyu Dong.
Yes, ma'am?
Anti-Crime Commission, Bureau of Immigration, Forces of the Philippines, Special Operations at Service ng AFP na walang humpay na nagtrabaho para masigurado na iyang si Dong ay hindi makatakas sa batas. At dahil nga may mga mas malalaking boss pa, sana ay masundan pa ito ng pag-aresto ng iba pang big bosses ng POGO at scam hubs, gaya nila Duan Renwu, Zhang Jie at Huang Zhiyang. Pero siyempre, kahit nga pa malaking panalo na ito, we should not be complacent or reckless.
Opo.
Sa dami kasi ng mga inoperate na POGO hub niyang si Lyu Dong, hindi nga ito pwedeng nagawa ng walang kumanlong na kawani ng gobyerno. So I hope that we can also identify the Filipino associates of Lyu Dong. At yung mas malalaking boss pa, dapat natin silang mahuli at dapat silang managot.